Ang mga pang-uri. Ang mga pang-uri ay bahagi ng pananalita na naglalarawan sa ngalan ng tao, hayop, bagay, lugar, kilos, oras, o pangyayari para mabigyang linaw ang isang pangalan. Maganda ang bata. Bilog ang bola. Luma ang kotse. Bago ang damit ko. Masaya ang mga bata. Dilaw ang mais. Pula ang mansanas. Masarap ang hamon. Maamo ang pusa. Masaya ang bata. Matamis ang mangga. Maraming tao sa loob. May sakit ang bata. Matigas ang bato. Malambot ang kumot. Malayo ang bahay ko. Madilim ang kuweba. Makapal ang aklat. Malambing si Nico. Maliit ang pato. Malaki ang bahay. Makulay ang puso. Puno ang sako. Sarado ang pinto. Mabilis tumakbo ang kuneho. Mainit ang apoy. Nasa loob ang bola. Masustansya ang gatas. Lima ang bulaklak na nasa florera.
Tanghali na nang dumating si Rico. Masakit mangagat ang langgam. Mabilis tumakbo ang bata. Malakas ang agos ng tubig. Maamo ang aso. Itim ang pusa. Matulis ang lapis. Masarap ang tinapay. Malamig ang yelo. Mabaho ang sapatos.